Hello guys, good afternoon to everyone. Once again, welcome back to my YouTube channel. And this is your small content creator, Joaquin Vlogs. At guys, meron lang akong gustong maipakita po sa guys. Ito ay tungkol po sa isang rim po na ginagamit po natin halos sa pang-araw-araw po nating pangangailangan. Ganito po siya, guys, oh. Bagkus, lingid po sa ating kaalaman guys, ay medyo napakadelikado na po talagang gagamitin itong rim guys. Na sa ngayon na po kibali kasalukuyan, September 19 ay atin pa po talagang ginagamit na bagkus guys, hindi na po talaga ito totally na talagang safety po. Lalo na, lalo na po sa pang-araw-araw po nating panghanapbuhay, dala nga po talaga sa kanya pong sitwasyon, medyo may kahinaan na po siya guys. But since hindi pa naman talaga totally guys, nabuo po siya, yun lang po kibali ang kanyang diferensya. Na siguro naman ay pwede pa rin po nating pagtiyagaan. Sabi nga po nila, pwede pa naman, di pwede pa naman. At sayang din naman kasi ang ating kikitain kung sakasakali pwede pa po siya at hindi po siya mapapalitan. Pero guys, in reality guys, napakadelikado po guys na kung maaari lang po sana ay pwede na po siyang papalitan. Kasi guys, ang kanyang kondisyon po ay hindi na po tugma doon po kibali sa masasabi po natin na pwede pa or pwede pa talaga. Kasi guys, halos kabilaan na po kasi ito. So, sa pangkabuhayan po guys, napakadelikado na po talaga na gagamitin mo siya sa araw-araw po guys na atin pong panghanap buhay. Dala nga po talaga sa hindi na po talaga ito katibayan pa or nasa tama pa po sa kanya, nasa tama po sitwasyon ng kanya pong kondisyon guys. So, kumbaga isang ano lang po ito, isang paalala lang po na sana pag ganito na po sana ang sitwasyon is wag na po sana natin patagalin pa guys at hanggat maaari ay iwasan po natin ang disgrasya sa ganito po sitwasyon na pwede pong tayo po ay mapapahamak. So isang paalala po guys na sana po ay wag na po sana nating patagalin pa kung ganito na po ang kanyang sitwasyon dahil anumang oras guys is pwede po itong sumabog or maging outbalance po guys ang kanya pong sitwasyon at maaari po itong magdulot ng hindi po talaga kagandahan sa ating po pang-araw-araw panghanap buhay. So, ganun lang po siya guys at maraming maraming salamat po sa inyo pong panonood. At huwag niyo po sanang kalimutan guys mag-like and share and hit the notification bell and also to subscribe nang sa ganun ay tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-upload ng video. Kung mayroon man tayong makikita na hindi po talaga karapat-dapat na gawin pa natin, lalo na po sa ganitong sitwasyon na pang-araw-araw po nating panghanap buhay. So, ganito lang guys at maraming maraming salamat po at ulitin ko po, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe nang sa ganun guys is continuous po kibali ang pag-upload natin ng video na katulad po nito. So, ganito lang at bye-bye and God bless to all of you. Thank you.